Uy, biyaheros and beshies, napakasarap naman na ito, adobong bibe. Kumakain din ba kayo niyan? Aranyos ko, napagkasarap. Samahan mo pa nga ng sausawan na patis na may sili. Nandito nga pala kami sa bahay ng aking biyanan. Nakakatuwa nga dahil pinagtiran talaga kami ni nanay ng bibe. Thank you po sa masarap na bibe. At syempre pagkatapos nga namin kumain ay dumiretso naman kami dito sa aming Bumblebee. Dahil babiyahe na nga ulit kami. At syempre hindi naman talaga mawawala kapag ka nga dadaan ka ng San Leonardo ang inihaw na mais. Nadadaan din ba kayo ng San Leonardo, Biyaheros and Beshies? Hele-helera nga pala ang nagtitinda ng nilaga at inihaw na mais sa gawing San Leonardo. Nakakatuwa nga dahil ngayon nga lang ulit ako nakakain ng ganitong mais. Ito nga pala ang tinatawag na sweet corn, ang kulay dilaw. Buti pa nga ang corn ay sweet. <laughs> Hunyas ka, kalantod! Pumasok nga pala kami sa hindi kalayuang kanto dahil dito nga matatagpuan ang aming kakargahan. Medyo kinakabahan nga ako ng onte dahil papalayo nga kami ng papalayo ay papasikip ng papasikip ang daanan. Palalim ng palalim ang pagmamahal ko kay Bebo. <laughs> Ano kaya ang kailangan ko? Bakit ako gumaganito? Mga ilang sandali nga lang ay kinargahan na nga rin kami. Ang pangarga nga pala namin ngayong araw ay base course. O sa ibang salita ay tinatawag nila na banday-banda. Bahala na nga kayo kung anong gusto niyong tawag. Sandaling oras nga lang din ay nakargahan na nga kami agad. Malapit nga lang pala ang dadala namin nito. Kaya hindi na nga rin inayos ni Bebo ang aming karga. Karaniwan nga kasi kapag ka ganito nga ang karga mo ay center load lang. Dahil nga medyo mabigat rin ito at talagang mabigat, hindi nga medyo mabigat. At dahil nga mabigat ang aming pangarga ay nagutom nga kami ni Bebo. Buti na nga lang ay meron kami nadaanan dito na parisan. Alam nyo ba, Biyaheros and Beshies, ang dami nga palang tao dito at nakaka-amaze nga ang kanilang parisan dahil nga meron silang lechon pares. Tapos meron nga din silang mami pares, ganoon. Tapos with egg. Kadalasan nga din kasi kapag ka bumabiyahe kami ay dito lang kami madalas kumakain sa tabing kalsada, lalo na nga ang mga nagtitinda ng pares. Medyo nakakatawa nga rin ang pwesto nila dahil nga tabi lang sila ng kabukiran. Dito nga lang yan kay Kabayan Pares Mami. Natagpuan nga lang pala sila dito sa San Leonardo, malapit sa sementeryo. Siyempre, hindi na nga ako magpapatumpik-tumpik pa. Titikman na nga natin ang ating Pares Mami with egg. Unang tingin ko pa nga lang sa pares na to, ay mukha nga siyang may kakaiba. At hindi na over sa mga ingredients. Kapag ka nga sa paresan ang lagi kong order ay mami. Hindi ko ba alam, basta sarap na sarap nga ako dyan. Meron nga rin pala siyang kasamang fried siomai. Tapos yung gulay nga pala niya ay repolyo. O diba, napakasarap pa at napakalutong. At syempre, habang kumakain nga tayo ng Pares Mami Rice with Egg, ay magsha-shoutout nga muna tayo.
Wash out, Madame Boss Joseph John Lecciones. Lecciones? Shout out sa aming spotter, Sir Jomel Jomel, na naispatan nga pala kami sa Pulilan. At syempre, eto ang si Sir Aljon A J D C De La Cruz, isa nga rin siyang spotter. At syempre, shout out nga din kay Boss Mark Neil Mendez at sa kanilang boss, kay Boss Eman Madrazo. And syempre si Boss J R Simon at ang J K K Tracking. Ang sarap talaga na itong Pares Mami. Ayun na, eto pa nga ang isa pa sa pinakamalupit solid from Bicol, Sir Peter Anthony De Vera. At ang Green Lava Gravel and Sand. Shout out Sir Marjan Pantalunan. At syempre, eto nga ang pangmalakasan ng Matt Jewel Trading. Shout out kay Boss Pagador. Napaka-solid nga pala nito ni Boss. Dahil lahat ng sulok ng truck nila ay nilagyan nga pala niya ng sticker. Thank you po! Syempre, last but not the least, eto nga si Boss Japanese. Hindi ko nga po alam kung paano kita isa-shoutout at huwag ka na pong magtampo kung hindi ka napansin po kanina. Siguro po ay medyo busy lang. Salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta sa Team Pinagpala. Natapos na nga ako mag-shoutout pero hindi ko pa nga rin nauubos etong Pares Mami. Isa lang naman ang masasabi ko dito, kaya nga siguro sila pinipilahan ay talagang ang masarap. Alam niyo yung lasa ng hindi siya matabang at hindi rin siya maalat. Ito yung luto na talagang hindi ka mauumay. So far sa lahat nga ng nakainan kong pares, ay eto nga ang pinaka nangunguna sa aking panlasa. Kaya nga nung matapos nga kaming kumain ay bigla-bigla, sabi nga ni Bebo ay meron daw magpapapicture. Nakakatuwa nga etong bata na to dahil nung una lang ay hinabol niya kami at nakasingle lang siya, nanghihingi nga lang siya ng sticker namin. Nakakahiya nga dahil wala nga kaming maibigay at sakto naman nga ay naubos ang stickers. Nang matapos nga kaming kumain ay eto na nga ang dala niya, ang kanyang sariling elf. Nakakatuwa dahil meron tayong mga biyahers and beshies na ganito kasuportado tayong Team Pinagpala. Thank you po at lagi po kayong mag-iingat. Katapos nga ay umalis na din kami at magdi-deliver pa nga kami. Malapit lang naman ang didelivera namin. Pero syempre, etong si Bebo kapag ka kami nagdadaan ay hindi pwedeng hindi bibili lalo na kapag ka mani. Mga ilang sandali lamang ay nandito na nga pala kami sa aming destination. Pangalawa pa nga lang itong ibabagsak naming base course ngayong araw. At medyo marami-rami pa nga rin kaming dalahin dito dahil nga pandagdag namin ito sa aming panghulog. At nakakatuwa nga dahil magkakaroon na nga ng second branch ang aming Ninang Boss Madam. Siyempre, Another branch, another blessings to everyone! Nakakatuwa nga dahil lagi ngang pinagpapala ang aming ninang. Kaya nga talagang pinagpapala rin kami. Basta palagi lang tayong magpapasalamat sa mga natatanggap nating blessings sa araw-araw na binibigay sa atin ng Diyos. At syempre, huwag nating kakalimutan palagi na maging mabuti. Mabuting tao tayo sa ating kapwa para laging maluwag ang pasok ng blessings. Yun lang muna. Thank you for watching. Ingat po kayo palagi. Bye!